Kasi na question mo ka.
<laughs> Na question na ano.
Sa kabuti mo na ko inom nga wine.
Ay, basilong Basilong kawi.
Kasi ang ikaw. Sabi mo bila ang kapasidad it sa kabuti nga wine.
Ang ba mo apat ka ano, sa Miguelay.
Up at ka San Miguel Light, starter lang ran. Sa tanan mo after it up at San Miguel Light, mahimong na ako.
Ay, naka malay ko to.
Ha?
Nakapilang bote ka nga ni.
Oo, buti ang basihan.
Ay, alin.
Ano akong ininom? Ano mo sa akon?
Shit man nga ni, mo gamangkot na takon.
Basi na question mo kita kung pilang bilog kung ininom. Basi na question mo ako.
Gamangkot mo lang ako.
Basi nga, mga na, tapos ano,
Kung ano gid, ano gid imong kakayanan nga mag-inom.
thirteen years yung kita kay iba. Kung atan ano pa akong tadi na akong kutob it kaya im nun.
Ay, natagbuho nga lang ako sa imo lang siya. Sang kaway, hilong-hilong ka.
Babo, pastorya. Salamat ka.
Oh, salamat nga ni.
Hindi mo, ana,
Ano sa?
gusto mo pirmi kibahan na kung tao.
Di wow, pilingon kat imo.
Kung tumaw kibahan.
No. Baga na ko nila ngaya ka.
Basta na ka na magpakamatay, tawa ko di.
Bo.
Ikaw.
Kanin lamang ako.
Oo, tatugog. Tama na. Tama, oh,
Isbinyo lasing na.
tama mo.